Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
It's good to be back po, ano? At simulan natin ang ating pagbabalik dito muna sa MMFF bago tayo mag-focus sa ilang pang mga issues na pumapalibot dito. Ano? At narito nga po, hayaan niyo pong ibigay ko sa inyo ang buong listahan. Buong listahan ng mga nanalo at nabigyan ng parangal ngayong gabi ng parangal po, ano, ng 50th anniversary po ng MMFF. Yan po yung Metro Manila Film Festival, Gabi ng Parangal. Unang-una nga pong nagkamit dito ng karangalan ay si former President Joseph Ejercito Estrada para po sa kanyang tinatawag pong Lifetime Achievement Award. Ano? Yan po yung, siya po yung talagang itinuring po, no, na ama ng MMFF. Yan po, kasama niya po dyan yung kanyang apo na si Ejercito, <laughs> ano? Si Jake Ejercito at saka po si sino nga ito? Si Senator Jinggoy Estrada. Sumunod naman pong parangal dito ay yung nakuha naman po ng And the Breadwinner Is. Yan po yung Gender Sensitivity Award. Wala pong ibang pwedeng pagbigyan yan kundi talagang sila. Ano? At ang sumunod naman po ay yung nakuha naman po ng Ang Himala ay Nasa Puso. No, yan naman po yung Best Original Theme Song na ang may katha naman po at talagang kumanta po noon ay si Juan Carlos, Isang Himala. No? Yan po yun. Ano? Nakuha rin po ng Isang Himala itong Best Musical Score sa pangunguna po ni Vincent De Jesus. Ano, congratulations po. At para naman po sa ating Best Sound, nakuha naman po yan ng Strange Frequencies Taiwan Hospital Killer. Congratulations po sa kanila. At hindi rin naman po nagpahuli dyan, ano, yung nakakuha naman po ng special awards din, ano, ng Gat Puno Antonio Villegas Cultural Award. Nakuha po yan ng The Kingdom. Actually, ang dami pa nilang nakuha, ano, ng mga special awards, pero isa po yan dyan, ano, sa nakuha nila. Kasi nakuha rin po nila yung Best Production Design, ano, sa pangunguna po ni Nestor Abrogena, The Kingdom. Yan po yun. At syempre, hindi rin po nagpahuli dyan yung The Green Bones. No, yung The Green Bones naman po, ang nakuha rin po nila dito ay yung Best Child Performer. Ang Best Child Performer po nila ay si Sienna Stevens. Yan po yung sa Green Bones, ano? At nakuha rin po nila dyan yung Best Cinematography sa pangunguna ni Neil Daza. Ano, congratulations Green Bones, at hindi rin po nawalan ng award. Ito naman pong My Future You. Itong My Future You po, nakuha nila yung Breakthrough Performance Award sa pangunguna naman po yan ni Seth Fedelin. Ito yung mga bagong awards na lang po, no, na hindi natin nakadaupang palad ng mga nakaraan. Okay? Meron din diyang Special Jury Citation para naman po kay VIceGanda. Meron din Special Jury Prize para naman po doon sa Isang Himala. Ano? Tapos, meron din tayong tinatawag na FPJ Memorial Award. Ano? At syempre, paakyat po doon sa mga major awards natin. Meron din po tayo dyan. Ayan nga po yan, ano? Isang Himala, Best Actress in Supporting Role. Nakuha po yan ni Miss Kakki Teodoro. Siya po ay talagang sa teatro talaga siya. Doon talaga siya nagsimula. <laughs> Ano? Kaya nga tuwan-tuwa siya. At siya po yung nakakuha nun. Alam niyo naman po ang Isang Himala, ano, musical po siya na Filipino. Na Filipino naman po siya. At bukod naman po dyan, syempre kung meron tayong Best Actress, ano, Supporting Actress, eh meron din tayong Best Supporting Actor. Ang nakakuha naman po niyan ay si Rurumadrid. Ano, kaya congratulations po sa Green Bones, kay Rurumadrid na talagang sabi niya nga, ano, matagal na raw siyang, lagi raw siyang underdog kapag siya ay sumasali sa mga ganitong mga awards, sa ganitong mga patimpalak. <laughs> At sabi ko nga sa inyo, ito yung bago, na ito yung bagong award, yung Breakthrough Performance Award, My Future You. So Seth Fedelin po ang nakakuha niyan, ano? Kahit siya, hindi niya alam kung para saan <laughs> yung award na yun. Kasi nga bago nga eh. Walang ganun dati. At ito nga po yung pagkakakuha naman po ni VIceGanda ng Special Jury Citation. Itong Special Jury Citation, sabi nga ni VIceGanda, no? Paano nga naman siya magpapasalamat sa award kung hindi niya alam? Kasi nung in-award nga yun, hindi pa po i-describe kung para saan yung award. Pero siya po yung nakakuha niyan. Kaya congratulations kay VIceGanda. Ano? Para po sa Special Jury Citation, sabi niya nga doon, ano, I am finally seen. Para naman po sa Best Screenplay, Green Bones po ang nakakuha niyan. Congratulations po, ano? At hindi rin po mawawala dyan ang best, ito naman po yung kala Papa P. Ano? Itong kay Papa P, ano, ang The Kingdom, ano, yung best visual effects. Nakuha po nila yan. Congratulations po. Ayoko sana isali tong isang picture na ito eh. <laughs> Pero wala tayong magawa, nandiyan na yan. At syempre, ang ating best actor, lead, na best lead actor, si Mr. DennisTrillo ng Green Bones. Sabi nga nila, no, nakakaano nga lang naman daw dahil ang onti ng mga sinehan na may mga nagpapalabas ng Green Bones, may mga nagpapalabas ng iba pang mga MMFF movies. No, talaga kasing, syempre, practical din yung mga sinehan. Talagang yung pelikulang gustong magpatawa, yun talaga <laughs> yung talagang bibigyan nila, di ba? At ang ating best actress ano, in lead role, best actress po natin dito ay si Miss JuddyAnneSantos. Ano? Congratulations po kay Miss JuddyAnneSantos para sa Espantaho, Best Actress in a Lead Role. Siyempre, di rin nawala yung mga naging best director natin. Ang haba ng MMFF na ito. Sobrang haba po, ano. Yung best director natin, dalawa po, ano. Si Mr. Crisanto Aquino, My Future You, and Mr. Basta yan, ano, director <laughs> ng The Kingdom. Ayoko siyang banggitin <laughs> dahil alam niyo na yon. So, congratulations po at narito naman po yung mga susunod pa. Para naman sa ating fourth at para naman sa third Best Picture Award, nakakuha naman po ito nila Seth Fedelin at ang kanyang partner na no, My Future You. Next, we have the second Best Picture. Nakuha naman po ito ng The Kingdom, ano, nila Piolo Pascual at ni Bossing. No? Congratulations po. At ito na, pinakaabangan ang nakakuha po ng Best Picture for the 50th MMFF 2024 ay ito po. Ang nakakuha nga po ng Best Picture, walang iba kundi ang Green Bones, ano? Congratulations po, congratulations. At talagang napakahaba po ng MMFF na ito, no? At nagkalat po ang mga buhaya sa awards night na ito. Congratulations po at mabuhay po ang pelikulang Pilipino.